So dahil mura ngayon yung kamatis, isa sa ituturo ko sa inyo kung paano natin mape-preserve, lalo na kung malapit kayo sa mga lugar na baksakan talaga ng kamatis para hindi nasayang, hindi rin natin itatapon, magagamit natin ng pang matagal ng ilang buwan. So ganito yung technique. So eto, napakaraming kamatis nito. Ang gagawin natin is huhugasan natin to ng maigi, tatanggalin natin tong pinakapuno niya. Ayan. Tapos hugasan natin yan sa running water ng paisa-isa. Talagang sure natin na malinis na maigi talaga. Dahil ito, mamaya mapakita ko sa inyo kung anong gagawin natin dito sa kamatis na to.
So itong way na to na ituturo ko sa inyo ay malaking bagay ito para dun sa mga uh, nagtatanim, at the same time yung nakakabili ng maraming uh, kamatis na mura, tapos nasasayang lang, eh, kesa masayang, gawan natin ng paraan para pwedeng-pwede nyo tong pang-stock kasi napakadali lang nito, tapos tatagal to ng ilang buwan. So pwede nyo gamitin sa, uh, instead na bibili kayo ng tomato sauce, eto na yung gagamitin nyo sa pagluluto ng menudo, mga uh, kaldereta ninyo. So ang gagawin lang natin dyan is kailangan natin na malinisan ng maigi, matanggal yung mga nakadikit na putik or dumi para ma-assure natin na kapag ito ay nilaga natin mamaya, sure na malinis talaga. So hugasan muna natin to lahat. <laughs> So napapansin niyo yung paso ko, yan po, paduktong na. Palawak na sila ng palawak. So yan po ay paso. Paso sa pagluluto. So huwag niyo na pong pansin yan kasi alam ko mapapansin niyo na naman yung nasa kamay ko. So tanggalin natin yung tangkay. Then hugasan lang maigi. Kasi minsan, di ba, ang mahal ng kamatis, para pag biglang nagmahal, hindi tayo mahirapan kasi meron tayong stock pagdating na mahal yung kamatis. So pag mura, ganito gawin natin. So ayan, eto na, nalinis na natin yung mga kamatis natin. Natanggalan na rin natin ang tangkay. So kailangan natin ng isang malaking uh, pagpapakuluan nito. Tapos bago natin gawin yon, eh, kailangan natin ng kutsilyo para ma-slice to ng pakros. Dahil pag pinakuluan to, kailangan umangat yon. Yun yung tanda para stop na natin yung pagpapakulo dahil tatanggalan natin to ng mga balat. So ang technique, ganito lang. Sa pinakailalim, hiwaan natin ng ganyan. Yan. Pakros po. Yan. Kasi yan po ay aangat. Para pag binalatan natin mamaya, dire-diretso lang yung pagbalat natin. So, ganun ang gagawin natin sa lahat ng kamatis na to. Hihiwain natin yan ng pakros. Ingatan ha, kung meron kayong kasamang bata na gumagawa nito, mas mainam na tayo na lang po matatanda ang gumawa. At kung hindi matalim ang kutsilyo na gamit. Para maiwasan na madisgrasya. Ayan.
So, ganun lang yung gagawin natin paulit-ulit. Hiwaan natin yung pinakalikod. Ganyan. Pa-cross. Hanggang sa matapos natin to lahat. Marami-rami din tong kamatis na to. Ayan. So, ayan, eto na. Punong-puno yung, <laughs> punong-puno yung kawali ng puro kamatis. Tapos na natin yan ma-slice. Ang gagawin natin dyan, okay lang na ganyan kapuno kasi mamaya po, lulubog din yan kapag lumambot. So, lalagyan natin ng tubig. Buhusan na natin ng tubig ng maramihan. Then, papakuluan natin to hanggang sa lumambot yan, umangat yung balat niya. Kapag nakikita nyo na bumubula, tapos bumubula, or kumukulo ba, tapos umaawas, bawas na lang kayo ng tubig kasi magtutubig pa to. Then, syempre, takpan din natin. So, i-check na natin. Ayan, makalipas yung ilang minuto ng pagpapakulo, kapag ganito na yung nakikita ninyo, lumulo, uh, umaangat na yung kanyang pinakabalat, ganyan. So, pwede na natin tong hanguin dito sa kanyang pinagpakuluan. Tatanggalin natin yung tubig niyan para hindi siya matuluyan na malamog o mas maluto pa ng todo. So, tatapon natin yung mainit na yan. Ang kailangan lang natin is yung kamatis, then hintayin lang natin na lumamig. Kung gusto niyo na mabilis na mabalatan, binababad yan sa maraming yelo para mag-down yung uh, ano niya, init. Pero kung di man kayo nagmamadali, palamigin nyo na lang sa isang malaking planggana, tapos hintayin na matanggal yung init para mabalatan ninyo ng maayos, eh, no? So, madali na lang siyang balatan kaya tayo naghihiwa. Ganyan. So, patayin na natin yung kalan, then tanggalin natin yung tubig. So, tanggalin na natin. Sobrang lambot na. Ganito yung gawin yung way para hindi nasasayang yung kamatis. Lalo na minsan, sobrang mahal ng kamatis para pwede kayong mag-stock. Ang dami. Hindi ko na kinilo kung ilang kilo tong pinakuluan ko na to. Kasi sobrang init nito. So, yan. Nalagay na natin dito. Itong tubig na mainit, mas mainam huwag nyo pong itapon. Hintayin niyo yan lumamig. Idilig nyo po sa halaman ninyo. Maganda pa po yan. Pampataba pa sa halaman natin. Huwag nyo po itapon, sayang.
Ngayon, eto na po mga manay yung ating kamatis. So, natanggalan ko na siya ng balat. Ayan. Pero yung pinakabuto, hindi ko na tinanggal kasi panggamit lang naman namin dito yan sa bahay. At hindi naman to gagamitin na pang spaghetti. Pero kung gano'n gagawin nga ninyo, pwede nyo itong timplahan ng mga paminta, pampalasa. Tapos, saka nyo po ito i-blender. Then, lutuin, salain para matanggal yung mga buto-buto. Saka nyo po ilagay sa isang ziploc gaya nito. Yan, ganito. Ganitong lagayan, pwedeng-pwede nyo gamitin. Pero, dahil ito nga ay panggamit lang dito sa amin, lalo na kapag nagluluto kami, eh kadalasan po kasi naranasan namin na sobrang mahal ng kamatis, lalo na kainan po kami. So, talagang kailangan na kailangan namin ng kamatis dito sa mga niluluto naming ulam. Lalo na kapag nagluluto ka ng may itlog, may kamatis, or binagoongan, napakasarap nito. So, dito ko siya ilalagay. Ayan, para kada isang ganito is malilimit namin na magagamit talaga namin lahatan kaysa gumamit ako ng mas malaki. Pwede rin naman kayong gumamit ng jar. Pero dahil ilalagay ko nga ito sa freezer, so yun ang gagamitin ko. Pwede nyo itong timbangin para makuha ninyo ng pare-parehas ang timbang para sa pang-araw-araw ninyong panggamit. Kailangan yung isang ganito is makukonsume nyo na kagad ng buong araw. Or kung hindi nyo naman maubos, ilagay nyo ulit sa freezer. Tumatagal po ito ng ilang buwan. So, ganyan lang po yung kanyang magiging itsura. So, wala akong nilagay dito ng mga kung ano-anong pampalasa. Purong kamatis lang po ito. Purong kamatis yan. Itong ziploc na to, nabibili to online. Kasi alam naman natin, di ba? Sabi nga doon sa ibang lugar, libre na lang yung kamatis, pinamimigay na lang kasi sobrang daming kamatis nga. Kaya gawa natin ang paraan kasi kapag mahal ang kamatis, sobrang pagkaginto, di ba? Tipid na tipid tayong gumamit. Kaya kapag maraming biyaya naman, pahalagahan natin kaysa itapon, masayang. Gawin natin ganito. Kasi pinaghirapan ng mga farmers yan na itanim, paglaanan ng oras, panahon, diba? So kung ganito yung mindset natin, lahat tayo marunong mag, uh, mag-stock ng ganitong pamamaraan, kahit papano, maibsan yung pag-aaksaya ng pagkain.
So, kailangan po talaga sa buhay natin is diskarte. Marunong tayong dumiskarte. Hindi sa kalokohan, kundi sa pamamaraan na mas makakatipid tayo. Kaya kapag mura ang mga gulay, anin po natin yon. Kumbaga, pahalagahan natin yung ganong araw ng murang gulay. Ngayon, ito na yung ating napak na kamatis. So, nakagawa tayo or nakapagpak tayo ng walong pack. Ayan. Na kamatis na pwede natin ihalo sa ating mga ulam, pampasta again, gaya na sinabi ko kanina. Pwede nyo, pwede nyo itong i-stock sa freezer ninyo. Tumatagal to ng ilang buwan, isang taon mahigit, basta maganda yung pagkakapak. Then, at the same time, nakakatipid tayo. Diba? Lalo na kapag mura nga ang kamatis, gaya ng sinabi ko. So, marami-rami na rin po yung aming nagawa. Ayan o. So, ilalagay ko na to sa freezer. At sana po nakatulong ng malaki itong aking video na to. So, muli, ako po ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At gaya ng sinabi ko ha, sa mga maraming murang kamatis dyan, ganito ang gawin ninyo para makatipid tayo. So, magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Paalam! Makikita nyo po ito sa mga recipe ulam natin. Gagamitin natin to.